Samahan nyo kami at tignan natin ang ganda ng Malico sa San Nicolas, Pangasinan. Okay, another day for a ride. Going to meet my friends at Petron Marilao papunta ng Malico sa Pangasinan. So, eto na nga, kumpleto na kami at ready for ride. So, northbound, another day in N L E X. Uh, after this, of course, S C T E X tayo, sabay T P L E X. Exit tayo ng Carmen. Uh, dito, I am uh, the lead, ako yung spear ng aming ride. Uh, ito, pacing lang, tamang takbo lang, chill ride lang tayo. Hindi naman tayo nagmamadali. So, we always have to enjoy the weather. Uh, right now, ang ganda ng weather, pinagdasal namin yan bago kami umalis. Na sana hindi kami ulanin, at least makita namin ang ganda ng Malico, ng maliwanag at maganda ang araw. So ito, on the way na kami, nasa N L E X kami right now. So ito po kami lahat. Si Crisel, partner ni Meynard. Attorney Dwayne, nakahima. Ako, naka-Scram. Poy and Jen, naka-Aprilia. At si Jay R at Lea, naka-G T six fifty. Sa haba ng binaybay namin ng N L E X at S C T E X, ngayon ay nasa T P L E X na kami. Yan, so konti na lang, i-exit na tayo. So yan, syempre, me tsaka si Attorney Dwayne, mga good boys kami, pumipila kami. So ito, stop over muna, syempre, waiting waiting tayo sa mga kasama natin. Pag-exit namin, na-flatan si Meynard. Buti na lang may vulcanizing at naayos namin. So ito, tara, biyahe na ulit tayo.
Pa-Christmas ko na lang po yan.
Sa mga ganitong klaseng sitwasyon, eh, minamabuti natin na minsan ay nakakatulong tayo sa kapwa natin, no?
Mamamasyal ata kayo.
Hindi man natin sila kaya bigyan ng kabuhayan, pero at least yung mga maliliit na gestures gaya nito ay nakakapagpasaya sa atin ito.
Sagad mo.
Hindi lang sa atin, syempre doon sa mga nakareceive ng blessing natin. Uh, can you imagine, gasolina lang yan.
O yun, matagal-tagal na biyahe niyan.
Uh, sobrang, yeah, sobrang saya nila niyan, buong pamilya sila, babiyahe sila.
Tago nyo na yung pera nyo na eh. Walang ano man ho.
Sunday kasi to eh, so mamamasyal sila.
Bili nyo ng gatas ni baby.
So yan, at least na-enjoy nila, makakapasyal sila, makakaikot sila. At maliit na maliit na halaga ito. Uh, we're not, I'm not showing this to brag, but of course to inspire. Sa maliliit na bagay, kung kaya nyo tumulong, tumulong kayo.
Okay na?
Hindi masama yon. So maraming maraming salamat sa inyo, kuya, dahil napakabait ninyo sa amin at kinausap nyo kami.
No problem. Enjoy kayo ha.
At uh, you, you guys wished us well sa biyahe namin. So maraming maraming salamat.
Enjoy kayo, enjoy kayo.
Yes, lock and loaded. Full tank na lahat. Eto na, our last leg going to Malico. Ganda no sounds, no? Nakaka-anticipate. <laughs> Pero totoo, uh, hindi siya ganun kalayo, no, from Carmen exit. Uh, unlike yung time na nagpunta kami ng Mapita View Deck, medyo malayo from the T P L E X exit, no, papunta ron. Ito, saglit lang. Uh, maybe a few minutes, a few, uh, few kilometers, yeah. So pasensya kayo dun sa sound na yun ha, kasi bago yung windscreen ko, uh, hindi ko na-adjust ng maayos, so tumatama siya ron sa shroud ng headlights ko. So tsinaga ko yan on the way to Malico hanggang pauwi. So pasensya na. Yung mga, yung mga ganitong klaseng lugar sa probinsya, yung mga gustong-gusto ko nakikita, no? After ng mahabang biyahe sa highway, sabay makikita mo sila. Ang ganda. So ito, yan. Konti na lang, natatanaw na namin yung bundok na aakyatin namin. Kasi ito na yung main road going dun sa Twisties ng uh, Malico. Grabe, grabe guys. Grabe ang Twisties dito. Uh, bukod sa unlimited, eh, talagang very sharp ang Twisties dito. Kaya I would advise for the newbies to slow down. And syempre, always uh, ingat lang kayo. At hindi lang kayo ang kailangan ingatan ninyo, pati yung mga taong sa paligid ninyo. Ayan, so dahan-dahan na kaming umaakyat. So we're here guys, enjoy. Gaya nung sinabi ko kanina, uh, dahan-dahan lang kayo. Regardless of newbie kayo o pro, pro rider na kayo, uh, wala eh, talagang babagal ka dito. Kasi ang ganda ng view. As in, one of the best views I've ever seen. So isa ito sa mga dahilan bakit talagang gustong-gusto ko mag-ride, especially sa norte, no? Ang gaganda ng mga bundok dito sa north. So grabe, grabe talaga ito. One of the best I've ever seen. Sana mapuntahan ninyo. Uh, balitaan nyo rin kami kung ano nakita ninyo.
Immediately, pag-akyat natin, eh, sinalubong na tayo ng mga twisties. Ah, very safe, may mga may mga guardrails naman tayo, so hindi tayo malalaglag sa bangin pagka nag-overshoot ka. Wag naman sana. But, uh, yeah, enjoy the twisties, enjoy the cold weather, uh, enjoy the view most especially. I often enjoy music, uh, sa mga rides ko from the starting point until the end point. Uh, hindi nga ako masyadong fan ng comms, nakikik-, nakikiconnect sa kapwa rider kasi gusto ko na i-enjoy ko yung, yung me time ko and my music. But this time, bago kami umakyat ng Malico, pinatay ko na ang music ko kasi ay, maliban sa gusto ko ma-enjoy yung simoy ng hangin, yung lamig ng hangin, yung ganda ng view, I also want to hear the nature. Make sense ba? But, uh, yeah, I want it silent. I want it, uh, quiet all, all the way nung tinagos namin tong Malico. Sa mga oras na to, uh, medyo hindi ko na alam kung saan kami hihinto. Kasi usapan namin kanina bago umalis na pag nakakita ako ng spot na napakaganda, magsa-stop na ako for photo ops, syempre, ganyan. Ang ganda mo, Malico. Grabe. Ang ganda. So, nandito na kami, guys.
Tara, akit pa tayo ng konti para mas makita natin yung view. Uh, honestly, ayaw namin pumunta ron sa Malico View Deck kasi feeling namin maraming tao or feeling ko maraming tao. But honestly, kahit saan ka naman mag-stop dyan, ang ganda na ng view eh. So yeah, let's go. Malapit na kami mag-stop kasi naririnig ko na si Poy sa likod kanina pa na ang ganda, ang ganda. So siguro signal na yon para mag-stop na ako. So eto na.
Lalabas ko yung camera.
That, ang lalim. <laughs>
Wow! Send it. Ikaw naman.
Picture picture, hindi mawawala yan. More pictures. And more pictures. So syempre ito, paalis na kami dahil a little after lunch na to. Uh, gutom na kami eh. So hanap na kami ng makakainan.
Shoutout pala kay J R. Salamat, salamat sa drone shots natin. Napakagaling, napakaganda. Maraming salamat, bro. Dito kami nagulat kasi akala namin may pumipitik. Yung pala si Jen. So shoutout din sa'yo, Jen. Maraming salamat sa videos. Aba, syempre kailangan to. Grabe oh, ang bilis magpatakbo ni Dwayne. Grabe oh. Te, joke lang kasi naka four times speed to. Hindi ka talaga pwede magpatakbo ng mabilis dito. Bukod sa malalagpasan mo yung ganda ng view, eh syempre medyo delikado kasi maliit lang yung kalye oh. Tsaka pansinin niyo yung twisties, very sharp. Guys, walang signal pala dito ha, both Smart and Globe. Ewan ko lang yung iba. Pero pag-akyat namin ng Malico or paakyat pa lang kami talaga wala na. Hanggang dito sa part na to, napapunta kami dun sa restaurant, wala talagang signal. Kahit doon, wala rin. So bago pa kayo umakyat, mag-update na kayo sa misis nyo. Kaya ito, andito na kami. Uh, muntik namin sila lagpasan pero kitang-kita namin si Meynard eh. Saka naman, alam naman di mo makita yan, no? Napakagandang lalaki, di ba?
Love it! <laughs> Dapat pala video eh. Binidyo mo?
Hindi po kape yan ha, lomi po yan.
Anong ka?
So isang masaganang shoutout sa Cup of Story sa Malico. Napakasarap ng pagkain nyo. Thank you.
At eto na nga, narating na namin ang Imugan Falls. Uh, from the parking lot, you have to hike one point three kilometers. Uh, papunta, maraming paakyat, kaya kailangan medyo healthy kayo. Uh, kayang-kaya nyo yan. Ako nga, kinaya ko eh.
Malayo pa ba, mga bossing?
Five minutes na lang po.
Malapit.
Konti na lang.
<laughs> Thank you.
Yung five minutes ni Kuya seems like forever, pero okay naman, kinaya. Shout out din sa Coros Space three na relos ko. Na monitor ko ang aking heart rate, ang number of steps, and uh, syempre yung uh, layo, no? So galing. Hindi po ako tumatakbo dito ha, naka times two po para hindi kayo mabored. So feel na feel ko naman talaga ang aming hike. Kahit uh, puyat kasi maaga nagising.
Wait lang, pace lang, pace lang.
Pero eto, happy, happy. At uh, oh, tama, pacing lang para hindi ka mabibigla.
Hirap naman bakit kasi.
Nakakatuwa ah, kasi kahit nag-hiking ka rito, ayan naman ang view. So talagang you're one with nature, no? Ang ganda. So yan, thank you ha. Salamat sa iyo, Crisel, at inantay mo ako. So yes, congratulations. Narating ko rin ang Imugan Falls.
Nagpaalam ka na kay Jen?
So shout out sa inyong tatlo, no?
Paalam ka na kay Poy.
Maynard, Crisel at Jen, dahil inantay nyo ako. Inantay nyo ba ako? Natatakot lang kayo tumawid.
Tumauga eh.
Sige.
Parang gaganto inuuga talaga eh.
Hindi, grabe ka naman. Hindi ko naman gagawin yun.
Wait lang.
Sige lang.
Tawang-tawa si Maynard kasi alam niya kanina pa ako inaasar ni Jen.
Poy, yung partner mo takot.
Kasi siya bata pa. So yakang-yaka niya yung hiking.
Diretso lang ang tingin.
Poy, takot ka, Poy!
Diretso lang ang tingin, diretso.
Akin na yung hawak mo, para dalawang kamay hawak mo ko. Akin na.
Sige. Diretso lang ang tingin.
Pagdating mo sa gitna, kumaliwa ka.
Diretso lang ang tingin. Tara.
Huli ako.
Oh, maninisi ka pa, layo namin.
Mauna ka na bro. At uh, takot tong isa.
Ah, teka.
Huli na ako para walang nauna sigurado na magugulat.
Bigla, sarap pa sa rin eh, no? Lakas mga sar eh. forty twenty-three lang.
Yung lakas niya. Oh, camera, camera.
So it's my time to cross the steel bridge na napakaliit. Galing, kinaya niya ako eh.
Hoy! Basta kayo. Basta kaya si Poy. Ibig sabihin, kaya rin ako. <laughs> Ano ba to?
Kaya, kaya.
Eh, mas masaya pa rito kaysa yung biniyahe natin.
Pass.
Pass. Ay, finally. Good afternoon. Wait lang, nandun.
So eto na, narating na namin ang Imugan Falls. Siyempre, kailangan ng madaming pictures. Kasi ito yung mga babalik-balikan natin, no? Few years from now, na masasabi natin na nakapunta tayo dito. So yan, enjoy namin. Guys, sobrang lamig ng tubig dyan. As in, grabe ang lamig. Pero yung hinaba ng biyahe namin, yung uh, gising namin na maaga, talaga naman nawala siya nung nag-swimming kami. Uh, mahirap lang nung umpisa, pero nung bumabad na kami, sobrang refreshing, uh, fresh water, sobrang lamig. Mabato, pero mala- uh, malalaki yung mga bato eh, so hindi masakit sa paa. Kaya yan, enjoy na enjoy kami.
Yeah, so gusto ko nga pala mag-shoutout kay Leia. Uh, sa buong ride na to, Leia, napakakulit mo. Uh, pinakita mo sa amin yung bubbly personality mo. Uh, which is, uh, napasaya mo kami lahat nung araw na to. So, salamat din pala sa paghulog ng helmet ko, no? Hirap na hirap ako umuwi kasi may gasgas yung lens ko. Pero okay lang. So, all good things must come to an end. Uh, tapos na isang buong araw na ride, isang buong araw na magkakasama kami. Nag-swimming kami sa Imugan Falls na lahat kami first time. Uh, masasabi ko talaga, isa to sa mga epic rides na napuntahan namin. Uh, maaaring hindi kami kompleto ang M R T S Moto P H, pero alam nila na iniisip namin sila sa bawat halakhak namin, lalo na nung nasa falls kami. Maraming experiences pa nagra-ride ka, especially itong ride na to. Uh, padilim na to, past five na to, almost six o'clock, nasa may Cagayan Valley pa lang kami nito. Uh, nagmamadali na kami makababa kasi ayaw namin abutan ng dilim. Gawa ng wala kaming masyadong nakikita mga light post, so delikado sa amin. Uh, so sa buong araw na mainit, ito, uh, biniyayaan na kami ng ulan. So mahabang maulan pa uwi. Yan, to, pauwi na kami. Guys, advice ko lang, sa CALAX, no, pag inabot kayo ng dilim, sa right side kayo ha, huwag kayo sa left side kasi salubungan po yan at sobrang dilim. Wala pa kasi mga light posts dyan. Last stop, Shell N L E X. Gabi na to, mga eleven. Miss na miss ko na misis ko niyan. Maraming maraming salamat sa panonood. Abangan nyo pa yung mga adventure rides namin at i-upload namin lahat dito yan. Maraming salamat and God bless you all.